Nandito tayo ngayon sa...
Ano to, Mr. Ano, Mr.
Ito tayo ngayon sa Mr. PARES. Ikaw, Mr. CDH. Ako si Mr. PARES. <laughs>
Ayaw niyan, hindi na
Tikman natin yung Pares ni ano, Mr. PARES. Kung masarap. Dito kami ngayon sa Pares. Mr. PARES, ano? So guys, ang haba ng pila, guys.
Mr. Pares. Mr. Pares.
So ito guys, pinipilahan talaga to. Ngayon titikman natin kung ano, kung masarap yung Pares nila dito. Mr. Paris. Magtayo din ako ng Parisan. Mr. Mikechan Parisan. <laughs>
Waiting pa daw tayo ng 15 minutes.
Ilan, ilan?
15 minutes.
Anong order mo?
Crispy Pata overload.
Oh. Ito yung buto ng Pares.
Ano yan? <laughs> Hey!
Hey.
Ito. Ano Saturday ata ng
Mr. Pares kasi pata. Sarap.
Lagi. Lagi. Lahat ng pare ng tao. Mas lalo yung chicken. Nag-RTO kanina lahat ng mga
Crispy pata. Pares. Masarap pala.
Nag-RTO. Yung mga QA kanina. Kasi last day na ni Sir. Nag-iiyak.
Napakalambot yung ano, yung balat.
Di ba alam Binati
Yung balat ng pata. Sarap.
Good morning pa ako eh.
Ayan po. Oo, alam mo na. <laughs> Ano? Ano masasabi mo?
Busog na ako. Nag-tip ka na?
Oo nga eh. Ano? Tip na ako ah.
Ito?
Oo. Oo.
Tip mo yan?
Wow.
Okay lang, okay lang. Nag-tip na ako ah.
Galant. Pahingi din ako. <laughs>